Pero may mga bahay ito dati.
Oo.
Na-demolish.
Hmm.
Project ko. Proyekto ang Pasig Marikina River Channel Improvement Project.
Gumaganda na itong Eastbank Road after mabuksan itong skate park tsaka linear park dito naman sa river. Natanggal na yung mga obstruction, mga barong-barong dyan, at saka yung mga latest dyan sa likod na demolish ng mga bahay para sa gagawing Pasig River Marikina Channel Improvement. So ito na yung panahon para mas uh, mag-improve itong waterway papunta sa Laguna de Bay. O, kita mo yung itsura dati, di ba? Ito yung wala pa yung linear park tsaka itong skate park. Ngayon yung mga barong-barong dyan, nandito pa sa baba. Ganyan kadami pa.
Manggahan Floodway. Ito, meron ng bench, oh. May waiting area na. Tapos ito yung uh, Toda Tricycle. Ayan. So nagsisimula na rin pala dito yung pagpapalawak oh, ng Manggahan Floodway. Mga ilang bahay na demolish.
Ilog yan.
Ilog.
Oh, ba't ganyan?
Pero may mga bahay ito dati.
Hmm, meron. Tulad nito, meron. Hanggang doon sa ano. Sige, sabi, kasama daw yan.
So tara, punta tayo sa baba.
Sa Baras.
Ah, meron silang relocation.
Oo, meron sila. Oo, Rizal din 'yun. May may interview na, eh.
Pero ito mga bahay dati dito ma'am, kapag binabagyo, binabaha to dito.
Oo, oh,
Dinadala kayo sa evacuation center.
Oo, diyan sa school, diyan. 'Yan ang school namin. Sana nga lang din yung nilipatan hindi na bahain.
Ah.
Kasi kung babahain pa rin, useless lang din, pareho lang din. Pero kung hindi naman bahain, okey lang. Kahit nalipat kasi binabaha talaga dito.
Kailan lang na-demolish yung mga bahay dito ma'am?
Kailan lang 'to.
Bago lang.
Oo, bago lang.
Ah, pero, pero yung, yung, yung demolition ma'am, bago lang to.
Eh, ito bago lang 'to.
Bago lang.
So ito na po yung area na ginagawa nila ngayon, nag-clear na. So after ma-inaugurate itong skate park tsaka linear park dito naman sa waterway. Ito, kini-clear, tapos yung mga bahay na demolish dyan lang sa likod do. Kasi may gagawin silang project dyan. Yan o, para daw nga tulay. Tatawid dyan sa kabila. So malaki-laki pala to. At the same time, nagsisimula na rin yung Pasig River Marikina Channel Improvement. May mga tarpaulin na nakalagay dito sa Eastbank Road na madadaanan natin na mamaya.
So recap lang tayo, ito pong Eastbank Road, ito yung mga na-demolish na bahay. Marami na natanggal dyan. Tapos ito ginawa siyang bike lane, tapos jogging area. Tapos meron naman dito na kalsada, binutas or binakpak. Tapos ginawa ng bagong kan din. Parang gumawa sila ng bagong kalsada. Maganda sana kung matapos to kasi sarap mag-jogging dito, oh. Tapos magbike. Sobrang traffic pa naman ngayon. Dami mga sasakyan na dumadaan. Oh. Ito yung nabanggit ko kanina, oh, bagong ginawa na ano, kalsada. So ang Eastbank Road hanggang sa may Manggahan Floodway na to. Uh, part na yun ng uh, Rizal din sa dulo. Hanapin lang dito kung nakita yung tarpaulin na tungkol dito sa project. Pero may mga ilang bahay na na-demolish dito. Oh. Diba, tingnan mo yung kalsada na. Sobrang sikip, di ba? Yung mga tao dito na sa kalsada naglalakad. Kumbaga share the road na. Dahil sa dami ng mga obstruction dito. Sobrang traffic. Actually, ko na to area na to ng Rizal. So itong Pasig Marikina River Channel Improvement ay para ma-further mitigate itong flooding due to overflow of Pasig and uh, Marikina rivers.
Ang Pasig Marikina River Channel Improvement Project Phase four. So nagsimula sila noong Enero two thousand twenty-five.
So bukod dun sa river improvement na gagawin, ito din yung abangan natin, itong jogging area at saka bike lane. Dito kasi marami mga nagbabike yan, simula sa Ortigas papuntang C six hanggang dun sa may T L C Park kasi kwan yan. Uh, dinadayo talaga sa mga bikers to, lalo na pag uh, weekends. Kaya malaking tulong pag uh, natapos sana ito. Kasi nangyari dito, binakbak lang siya eh. Tapos may gagawin ulit. So marami nga nagsabi dito, nasayang daw. Ano ba nangyari dito sa project na to? Di ba?